Dito, mas mamamangha kayo dito mga hunters.
Okay everyone, ingatan lang po yung mga importanteng gamit. Akyat na po tayo sa taas.
Ayan mga hunters, akyat tayo sa taas. Ayun.
Diyan kayo hindi makakapaniwala kung anong nakikita mo.
<laughs> Tingnan natin.
Kala mo sa
Ayan mga hunters. Oh. Ito ang malalaki mga hunters.
Okay everyone, ito pong nasa right, saltwater crocodile.
Matindi.
May sukat po siyang 16 feet.
ay sol. Galing sa Aklan.
Yes po, galing po siya sa Aklan.
Ayan, galing sa Aklan daw mga hunters.
Oh, kapatid, hi.
Ito man.
16 feet.
Yes po.
Odds.
Ayan.
Nasa likod niyo naman po, yun naman ay si Mar.
Aklanon.
Si Mar din po ay isang lalaking saltwater crocodile.
Ito ay si Mar.
Galing po siya sa sitio
Mar.
Ayan naman si Mar.
Marabahay, Tuba, Palawan.
Nak, tamaan yung cellphone. Marabahay.
Ayan.
Okay everyone, move forward.
Nakalubog sa tubig. Ang haba niyan mga hunters. Oh.
So down below, ito po yung pinakamalaki at pinakamatandang saltwater na nandito ngayon.
Dito na naman tayo. Ito yan, laki oh. Grabe oh.
Ito po ay 12 feet when it was captured. Now it's measuring 17 feet.
12 feet.
Ito naman po ay si Makmak.
Dito tayo.
Si Makmak po ay nanggaling sa Macarascas, Puerto Princesa City.
Makmak, si Makmak. Ayan, laki oh.
Yan
Ayan ang mga hunters oh.
Pwede po tayo dito sir kumuha ng pictures and video. Mas magandang view po.
Ayan. Ayan. Ayan pala.
So katabi niya naman po, we have Kalayaan.
Ito muna.
Kalayaan naman po ay may sukat na 15.9.
Ayan.
Isa rin po siyang lalaking saltwater crocodile.
Ayan, laki niya no. Oh. Ayan, nakikita nyo, kalahati pa lang yung mga hunters.
Lumalangoy.
Oh.
Ilang taon na yan siya?
Ayan mga hunters oh.
60 to 70 years old na po si Kalayaan.
Oh, grabe oh.
Tanda, tumatagal pala yan ng ganyan.
Saan yan siya nahuli, sir?
Tapos ito naman, ito.
Saan po yan siya nakuha?
Wala po siyang data pero mismong araw po ng Kalayaan siya dinala dito.
Ayan mga hunters, ang laki niya no. Ilang feet yan?
15.9, sir.
15. Grabe. Yung isa 17.
Okay everyone, again, pinapakain po natin sa kanila fish, pork, chicken, and also beef.
Ayan oh. Ayan oh.
Twice a week only lang po yun dahil mabagal yung metabolism ng mga crocodile.
Oh. Ayan, lumabas na yung ulo.
5 to 10 kilos lang po yun.
Ayan oh.
Kasi nga matanda na sila.
Yes po, 1% lang po ng kanilang bigat yung kaya nilang kainin.
Ayan, laki niya no.
So hindi po totoo na kaya lumunok ng isang buong katawan ng hayop or tao.
Ayan oh.
Yes po, hindi po tayo kasama sa diet ng mga crocodiles.
Ayan mga hunters oh. Oh.
Most common accident po nangyari dito sa Palawan sa loob po ng kanilang habitat.
Kagat lang siguro ang
Grabe oh.
Which is, ang mga crocodiles po is territorial animals. Na once tumapak po tayo dyan sa kanilang habitat, it's either enemy lang po
tutorial.
Ang laki niyan.
tayo sa kanila or pagkain.
Hindi rin po nila kayang mag-distinguish ng humans to animals.
Saktuhan lang talaga sila dyan, ano, sa pwesto na yun.
Ginawa talaga sa
Okay? Everyone, please forward.
Kaya kasi laki ni Lulong.
Ha?
Ah, ni Rio.
Nagbe-breed kayo na
Ayun pa, oh.
Yes, sir. We have a breeding area, sir.
Yung ganyan?
Yes po. Marami pa po tayong salt water sa breeding area.
Ah, I see. Pero I mean to say this one, na-breed ninyo na yan.
Yes po.
Ayun, oh.
Okay, nandito naman po yung ating mga freshwater or Philippine crocodile.
Ganda, oh.
Ito naman po ay 5 to 7 years old only. So everyone, hindi pa po yan yung adult size ng freshwater crocodile.
Grabe.
So later on, makikita nyo din po. So ang mga crocodiles, kaya po nilang magstay underwater for about 2 hours and 45 minutes.
Ayan, oh.
Ang bilis naman po nila underwater is 15 to 18 miles per hour.
Grabe, oh.
Ang bilis dun ah.
Oh.
Yes po.
Ayan, mga nakalubog mga hunters, oh.
Ibig sabihin, pag nakita mo sa pulis na talaga, parang agad na lupa. Ayaw pa na.
Ayan, yung mga nakabilad sa araw.
Alam mo kung patay eh.
Nagpapainit. <laughs>
Nainitan din yan eh. Stress ng araw.
Ayan ang mga hunters, oh.
Okay, everyone, nandito naman po yung ating pangalawa sa pinakamalaki.
Ayan na naman, meron naman tayo doon mga hunters.
Ito po ay may sukat na 16.7 feet.
Pangalawa sa pinakamalaki raw. Ayan, oh.
Nandito naman po ay si Kota. Kota po dahil nanggaling siya sa Cotabato City, Maguindanao.
16 feet, 16.
Ayun oh.
16.7 feet, sir.
10.7.
Pwede po kayo dito, sir.
Ayun yung info niya. O yung ano.
Ayan, oh, matanda na nga, oh.
Lumot na talaga.
Grabe, lumot-lumot na talaga, oh.
Yun yung mas
Ayan mga hunters, oh.
Yung kaya tinatanggalan nyo ng lumot.
pinakamatanda.
No, sir. Hindi po natin tinatanggalan ng lumot or binabrush po yung mga crocodiles. Mga tanks lang po nila, pinapalitan din po natin yung water.
Ayan, lalaki. Diba?
2 times a week din po yun.
Ayan, oh.
Walang ano yan. Walang chemical na nilalagay dito.
Grabe, oh.
Wala po.
Ang laki ng katawan, oh.
Mostly, yun, kung ano yung potable water yun na yun.
Yes po.
No?
Ayan, oh. Ang dami ng lumot, oh. Ang laki, oh.
Sure po.
Oh.
Follow lang po tayo agad sa group, ma'am.
Ayan, mga hunters, oh. Ayan.
Okay, everyone.
Del!
Nandito po sa last fence natin.
Ay, mayroon pa pala.
Del!
Nasa right side, ito po yung pinakabatang salt water na nandito ngayon.
Del! Tingnan mo na yun.
May edad po ito na 20 years old at may sukat na 12 feet.
Ah, 20 years old.
Yan naman po ay si Paubi.
12 feet.
Si Paubi po ay nanggaling sa Tawi-Tawi.
Grabe, oh. Ayun, nakalubog, oh. Tawi-tawi.
Nasa likod nyo naman po everyone, ayan na po yung adult size ng freshwater crocodile.
Ayun, oh, mga hunters, oh.
Yan po ay isang babaeng freshwater crocodile.
Dito naman sa likod, mga hunters, meron pa pala.
Ang edad niya po ay nasa 10 to 15 years old at may sukat po
Asa na? Ni
15 years old ayun ah.
siyang 8 feet.
15 years old?
Yes po.
Ito cellphone niya, baka mahulog.
Ha?
Dati pagpunta namin ito, may nakangangayan niya sa initan. No? Oo nga.
Nakalubog lang siya.
So everyone, ayan po yung difference between salt and freshwater crocodile.
Ayun, oh.
Yung light color, sila po yung freshwater crocodile.
Ayan, mga hunters, oh. Nakalubog siya.
Less aggressive po sila.
Hindi halos makita.
Yung dark one, sila po yung mga saltwater crocodile.
Ayan.
Dangerous po sila. Aggressive.
Aggressive pala to.
So, ang kwan, so how many inches in one year?
Yes po.
Ang na, halimbawa, paglaki ba?
Ay, increase ng size.
Or how many inches in 1 year? Ang halimbawa, inaangat nila.
1 inch lang po.
1 inch lang.
Yes.
Ah, 1 inch lang pala.
Kaya nga doon, no, 7 taon na, liit-liit pa.
Matagal. Ayan, laki oh.
Ito, ilang taon na to?
Yan po ay 20 years old na. Ang mga saltwater po natin, everyone, sila po yung lumalaki ng 6 to 7 meters.
20 na pala.
Yung growth lang po ng freshwater natin is 2 to 3 meters lang po yan.
Grabe. Ayan oh.
Maliit yan po sila kumpara sa ating mga saltwater.
Nakalubog mga hunters. Ayan.
So, okay, everyone, this is the end of our guided tour. If you still have more time, pwede nyo pong pasukin yung nature park. Nandiyan po yung reptile house, Burmese and reticulated python. 1 meter away every cage na pupuntahan for your safety. Sa kabilang side, dyan na po yung exit, dyan na rin po yung crocodile holding.
Ayan, nakita na ninyo yung mga buhay na buaya. Ah, ibang kulay ito.
Ibon.
Oh, iba no, parang gold ano.
Ang taas na.
Ang ganda.
Huwag mo i-zoom masyado. Ang pangit na yung pag-zoom masyado.
Ha? Ayan oh. Oh.
Yan, yan, ganyan.
Ayan mga hunters oh. Ang laki niyan mga hunters. Huwag kayong bibitaw mga hunters, marami pa kayong makikitang hayop.